Guys, nalit na yung ano, yung mail delivery namin. So, tumatahol yung aso. So, nandiyan na yung ano, yung mail car. So, punta tayo sa mailbox. Nag-order ako kahapon ng bread. Kasi, um, hindi ako nakabili ng bread uh, the other day. Naubos na yung bread na binili ni Mister So, ayan. So, ito yung uh, driveway namin guys, at saka yung front gate doon. Yung anak ko nag ano siya, uh, nagputol ng puno yung pine tree na namatay ba sa ano, sa bushfire. So ayan guys, pinatay ko yung ano, <laughs> yung camera ko kasi um, yung white youth um, facing to the gate, at ayoko na mag-vlog na mayroong tao kasi ayaw nila yun. So ito yung uh, mailbox namin. Kaya pala tinanong ko yung ano, their couple, husband and wife, uh, what happened to Michelle. So she's not doing the delivery today because she has uh, other jobs also. Nag ano sila, uh, nag ano siya, nag cooking. So ito yung mailbox namin, oh, ang laki na yan, oh. Rusty lang siya doon sa sa, sa loob, pero that's fine. Makahold naman ng isang ano, uh, yung dalawang box. At saka mayroon pang mga parcel doon sa aking anak. Mayroong parcel. What is this for Alisa? At saka ito. Ito, ayan. Ayan. Siguro this is for Fred. Ay, isa lang ang kamay ko. So, ayan yung order, yung bread. Oh, maraming bread akong ino-order. Oh, ayan. So, ayun. Isira natin yung, yung mailbox. <laughs> So, ito na. Ito na yun ang ating deliver. Atong ang ating parcel na dineliver sa ibang uh, ibang people. Hoy, Coco? No. <laughs> Look at the dog. Ayan. Ah, ito na yung ano ginawa ni Bunso. Ayan. So, malaking burning heaps doon.
Ayan. Oh, look at those sa big piles na ito, guys. Ito. It's not very good firewood this one because ano, very soft talaga. Not very good firewood yung pine tree. Big burning heaps ito, oh. Nako. Ito yung trabaho niya kanina, pinutol niya. Sabi ko, sabihin mo si Daddy, uh, don't cut that without telling your dad because it's very dangerous. I'm worried talaga or scared talaga ako guys na baka doon <laughs> baka doon sa fence mag ano mag doon magtumba. So tinalian nila ng pisi, mayroong pisi diyan. Oh, ayan, mayroong chainsaw. Oh, bago yung chainsaw ni Mister Japan made talaga ito, oh. Eco brand. Ayan. So ayan guys, isira muna natin yung gate. Makalimutan natin isira yung gate. Kaya pala ang tagal yung ano, yung mail mail car namin kasi iba ang ano, ibang tao ang nag-deliver. Kasi wala si Michelle, mayroon siyang ano, mayroon siyang ginagawa. Oops. Ito, isira ko muna itong gate. Pag hindi ko isira ito, mayroong mga baka makapasok dito sa aming property at saka yung mga mga wild rabbit ba. Mm, ayan. So, yan. Trabaho si Bunso. Na-boring talaga siya kaninang umaga. So, sabi niya sa akin, Mom, I'm going to cut this, uh, the pine tree. And I said, you have to tell your dad. Sabi ko kasi, malaking puno. Yung isa, oh, malaking puno ito, oh. Ayan. So, malaking puno yan. Matakot ako ba? Baka di, dito mapunta yung ano, yung puno sa gate. Maka-damage naman. Then another job na naman. Fixing the fence. So, ayoko. So, yung, ito na lang. Isa, guys. We have to cut this one. Then have to pull down that way. <laughs> Ayan, nandyan pa siya. Oh, <laughs> he just thumbs up. Hello, Fred.
What?
Hello. He's working. He's a very good boy talaga. Very good boy. Very helpful. Very capable talaga. So, mao diay ni ang parcel sa aking anak, guys, na pinipick up ko. Ito yun. Para ito de, para ito sa akin pala. So, ino-open niya ito. So, tingnan natin.
Um, re- remember that nag-order siya ng ano, yung nag-upload ako ng video um, few months ago, yung Mother's Day presents, nag-order siya sa online yung ano, uh, pressure cooker, pero it's broken, so ni-return niya at nirefundan naman siya, seventeen dollars ata yan. So ito yun ang kapalit, um, ah, hindi kapalit, so ito yung nag-order siya again, nag-order siya ulit, tapos ito yung in-order niya. So ito pala ang pinipick up ko doon sa mailbox. Ayan. Ayan. It's a kettle. Kasi yung isa kong kettle is ano na, luma na talaga at na, nabasag na tong handles kasi very old na. So ayan, nag-order siya ng uh, kettle. Kaswap itong ano, yung pressure cooker na na broken. So it's not very good packaging. So it's broken talaga yung handle, yung handle ng pressure cooker. So ito yun ang in-order niya. So it's a different uh, company. So ayan, it's a good, it's not broken. Ayan, ito pala. <laughs> Gagamitin ko ngayon.